Subukan mong ilagay ang sarili mo sa lugar na fifty degrees Celsius. Ang tanong, paano kaya nabubuhay ang mga tao sa ganong lamig? Sa video na ito, alamin natin ang limang pinakamalamig na lugar sa buong mundo at paano nga ba nakakasurvive ang mga naninirahan dito. Handa ka na? Tara na! five. Verkhoyansk, Russia. Matatagpuan sa Siberia, ang Verkhoyansk ay isa sa mga coldest permanently inhabited places on Earth. Umaabot dito ng fifty degrees C tuwing winter, pero nabubuhay ang mga tao sa pamamagitan ng malalaking fur coats, makakapal na bahay na gawa sa kahoy, at pagkain ng high-calorie meals tulad ng karne ng reindeer at isda. Sa ganitong lamig, kahit laway mo pwedeng magyelo. Camp four, Barrow, Alaska, ngayon ay Utqiagvik. Pinakamataas na lungsod sa Alaska at minsan inaabot ng dubuan na walang araw. Ang average winter temp, nasa thirty degrees. Ang mga Eskimo o Inupiat ay sanay sa ganitong klima. Nakadepende sila sa traditional hunting, tulad ng paghuli ng whale, seal at isda. Gamit din nila ang insulation sa bahay na parang igloo style para hindi lumabas ang init. three. Oymyakon, Russia. Ang pole of cold ng Northern Hemisphere. Umabot na rito ang sixty-seven point seven degree, parang nagyeyelong impyerno. Kahit cellphone, tumitigil gumana sa sobrang lamig. Pero may naninirahan pa rin. May school pa nga na hindi nagsasara hanggat hindi fifty-five degrees Celsius. Tubig? Galing sa natunaw na yelo. Init? Galing sa wood-burning stoves. Grabe ang tibay nila. two. Greenland, Ice Sheet Region. Ang gitnang bahagi ng Greenland ay halos puro yelo. Dito, umabot ang temp sa sixty-nine point six degrees Celsius. Walang permanenteng residente sa gitna, pero may mga scientists na naninirahan pansamantala para sa research. Naka-heavy-duty gear sila at may high-tech na facilities para lang makasurvive. Para silang nasa ibang planeta. one. Antarctica, Vostok Station. At ang number one? Ang Antarctica, particular sa Vostok Station. Naitala rito ang pinakamalamig na temp sa Earth, eighty-nine point two degree. Walang permanenteng nakatira rito, pero may mga researchers na naninirahan sa loob ng insulated na mga gusali. Ang pagkain, inangkat, tubig, galing sa natutunaw na yelo, oxygen? Minsan kailangan pa ng supply dahil sa sobrang lamig. Parang survival mode every day. Kahit sa pinakamalamig na bahagi ng mundo, napatunayan ng tao na kayang mag-adapt. Mula sa mga fur clothing hanggang high-tech survival tools, ang tibay ng tao ay walang kapantay. Ikaw, kakayanin mo ba ang ganitong lamig? Don't forget to like, comment, and subscribe for more kaalaman videos. Hanggang sa susunod!